Birthday to you. One, two, ready, go! Happy birthday to you. Hey guys! So alis muna sa Hinaguan. With Marian and all team, Charis. Pinatay si Kyo dire sa among kuan. Bantay. Ah, doon na sila lahat guys sa mansyon, Bibienda. Dahil magsi-celebrate kami sa birthday ng papa ni Brenda sa ibang mundo. <laughs> Charis. Yan guys. So punta muna kami lahat sa ah, Hinaguan. Hindi ko makita yung dinaanan ko. At maiwan muna sa farm ay si Donna. Teka lang guys. <laughs> Si Donna dahil may mga customer kami ngayon. So dalhan na daw siya ni Bimbo sa iyang pagkaon. So guys, nauna ng litson. Hinantay lang namin yung litson na maluto. Saka na. Sumunod na kami. Yan, yan na si Marian. Ayan. So, punta muna kami. Actually guys, ang bahay ni Brenda at saka sa Hinaguan, mga walking distance lang mga. Kaya lang, kaya lang baktasin na mga three minutes. So, yan. Yun, nauna na yung lechon. Doon sila. Since wala sila Brenda dito, so doon muna kami mag-celebrate sa bahay nila. Diba? Kahit sa ano na, matagal-tagal na rin hindi kami nag nagbanding-banding with the family doon sa mansion. Actually, ah, uh, parang pamilya na rin kami nila Brenda. Dahil nga sa dito na kami nakatira sa Hinaguan at Hinaguan Nature Park. Para na kami magkakapatid dito. So nagchat si Mama Sita na doon daw ang celebration. Ay, hala ko. Sa mansion. You expect naman na marami tayo makaka-celebrate ngayon. Maraming tao. Yung ibang mga social climber doon, nandun na din sila. Yan. Doon lang man among baktason. Yan guys. Ano pa kayang ibang handa aside sa lechon? Let us see later. So nandito na tayo. Okay, with music. Hi! Why duty? Ay, kami sim break, no? Yan na, kompleto na ang cast. Kompleto na ang cast para sa kainan. Yan.
No, super.
Ah, puring. Kunsing dai.
Nay, uh,
Ay sa mawabay siya kabalo. Kuha kuha sa niya scrap din.
Kabalo man siya nagmaninita man sa ganina.
yan, dito na sila.
Oy,
Happy birthday.
Nagmaninita man siya together with anak niya nga family.
Okay na, kompleto na? Picture ba? Kompleto na ba?
Ah, okay na dyan. Smile.
One, two, eyes here. One, two.
Dahil, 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 phone iabing ba? Iabing ba ka ng blue nga phone?
One, two.
Smile! Very good.
Sma.
Look at the lechon.
One, two.
Tadagana ato to.
Tarungan dyan na kay Ya, dyan.
Bumas? Diyan na.
Wala ka na.
Tara nga, dyan na kay send ya, Brenda.
Asa pa, lasa. One.
Tarong nga magay-send mo na kay Brenda.
Uy, dagan ba kayo sixty-two na ni kabuok?
Ah, sige, go. Okay, last one. Smile.
Ah, one more. One, two. Closer gamay, be. Closer gamay. Group hug.
Sa
Yeah,
One, two,
gupag.
very good.
three. Okay. Isa ka waki.
Okay.
Jump shot.
Jump shot. Okay. Yay!
Lord, uh, gaday pa salamat kami kanimo kanunay, Lord God, sa grasyag panalangin, Lord, labi na sa grasya sa kinabuhi, Lord God. Ug Lord, kami nagatigom karon, Lord, Lord, aron sa pagdumdum sa adlaw natahan, Ginoo, Lord, ni Uncle Romeo, Lord God, nga naguna na kanamo, Ginoo. Lord, ang impit namong gipangayo, Lord God, ang iyang kaluwasan sa iyang kalag, Lord God. Ug imo ta siyang dawaton diya sa imong gingharian, Lord God. Ug Lord, pangayo nako, Ginoo, nga kani mga pagkaon, Lord God, imo nimong instrumento, Lord, nga makahatag grasyas sa panglawas kanamo, Lord God, good health og ang uh, kasulbaran sa mga problema, Lord God, og ang kasulbaran, Lord, sa among mga sakit-sakit, Lord God, nga unta, unta ang healing, Lord God, ihatag nimo kanamo, Ginoo. Og i-bless nimo, Lord, ang nag-prepare aning mga pagkaon, Lord, nga tagaan pa nimo, Lord God, og dakong blessings, Lord God, labi na kang Brenda, Lord, og sa tibok niyang pamilya, Ginoo, nga unta makanunayon unta, Lord, ang pagbubo nimo sa grasya sa kanunay, Lord God. Og sa tagsa-tagsa kanamo, Lord, nga magkaon ani, Ginoo, nga ihatag nimo ang dugang grasya og kini himo nimo instrumento, Lord, nga kanuni makanunayon diha kanimo. Kinta namo gipangay pasalamatan pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Amen.
Amen. Sa Anak, sa Espiritu Santo.
Sa
Happy!
Happy birthday to you. One, two, ready, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Uncle Romeo in heaven.
Wala na nga nga ako birthday ano ako man
Let's eat! Yan.
Oh my God.
Yan. Happy birthday. Yan guys, busy na lahat. Happy birthday, Uncle Romeo in heaven. Yan. Ako sang nangalabtan karon. So dito muna kami sa mansion. Paiba naman ang environment ng celebration. Guys, please subscribe.
Subscribe ko ba yun?
Ha?
Subscribe ba? Moment by Jana.
Moments by Jana, guys. Marami na siyang ano.
one hundred na akong followers.
one hundred.
<laughs> one hundred na.
Ako, may five thousand followers ako from four thousand six hundred. Uh, taas na.
Taas na dyan?
Yan. Please, please subscribe, guys.
Ako one hundred five something. Moments by Jana, please.
Moments by Jana, please.
Thank you so much.
Marami na siyang video. Ilang videos ka na doon? one hundred na.
fifteen na yata eh.
fifty na. Hmm. So, ang lechon, gigutad pa, guys. So, pag U-turn nyo ron, di na pwede mo balik ha. So, ang inyo na may lechon. Lechon man po ni isda, oh. Oh, lechon man po ni isda, oh.
Oh, diretso na mo sa Elias, bye.
Oh. Birthday.
Oh! Oh!
Anong masasabi mo? <laughs> Yan. Lami itong dinuguan, guys.
Sit down lang ka mag-eat ka, ne?
Gichap ang lechon. So, niya na.
Ah, si Kuan la, ah, Jim, sir.
Kaon lang mo ha, na. Very good.
Wala man to, dagang kay C C T V house.
Oo, mawa ka gyud karon tanaw gyud ron makita gyud ron pe unsay mong gikuha.
Ha?
Makita ron unsay mong gikuha.
Aga kayo kung
Basta ang nakaka, nakahukad na ha, di na pinubalik ha. Bantay tanaw na ko ron. Oh, unya na lang ah, unya na lang gali ko.
Tuloy!
Hmm. Si Jana, guys, ten thirty ang sabot sa Ate Sita nga nana ang kakanin.
Pwede, umabot, umabot man sa oras.
Lami iyang kakanin pero late. Alas dose na giabot. For me late. Oy, kat ato nakatuyo ka. Yang okay ra niya nga nagutad na yang? Ha? Okay ra videoan na nagutad na? Okay ra. Yan na lang. Huwag lang. Hmm, arang litso. Hoy, hindi lagi balik. Lagi balik.
Kamu di mo mga on?
Unang yan ang panginabuhi dyan.
Like you eh, YouTube channel.
Wala, wala na nag-duty sa Ma'am C G store. Nag-close na sila, ha? Ah, si break di abi na. Si bankrupt ikaw ay si bankrupt ay.
Traffic kayo ang S R kay tungod sa Elias.
Lagi.
Di man tungod man kay Ma'am Gigi, di man sa Elias.
Hmm.
Tungod kay Ma'am Gigi, traffic.
Yan.
Di na takaingon.
Happy birthday.
Jana.
Jana. Dali ra kay nahurot sa Jana, uy.
Ay, gamay mo ang brato.
Uy, Jan, magsabot ta wala ba mag-beach na kay daghan ba biyawa nakakaon. Yan. Go na kay birthday.
Mo lagi.
Yan, kainan na. Kaon na taan eh.
Puto man dai. Saan jud ling kay Tapoy ra ba kay niya?
Hmm.
Ikaw punta ka dun mamaya.
Ala dyan yun ni Ivy kay way lami daw imong kakanin. Ni Ivy.
Hala! Uy, Ivy, abi mo buutan ka ay nana di ka mo storya.
Lagi, ganyan pala ugali.
Wa siya nagkuha gyud dyan tanaw kay oh, wa siya nagkuha kay wala lamiin siya.
Nyalit pag daw dyan.
Late pa daw kuno.
Iba lagi ang kuan.
<laughs> Grabe ni. Bye na guys. Oy, magtastas na niya akong video. Bye.
Happy birthday!
Guys, actually guys, siya talaga ang my birthday.
Hi! Grabe, hindi talaga siya nagpahuli.
Guys, ito. Hoy. Siya, siya ba siguro na birthday? Murag
Hindi kayo pumunta doon.
Murag mao ni siyang my birthday, dili ang kuan.
Ito na ako. Hindi magpasama kayo.
Hoy, time sa babi no hapon pa ka mag-M C. Akala ko hapon ka pa mag-M C.
Mula umaga.
Wala umaga. Birthday niya.
Ah,
Actually, siya talaga may birthday. Wow, may nakabo. Bak, ang bagong P A ni Ma'am C J. P A ni o dancer, unsa ba? Dancer ni Elias, unsa ba? Ay.
Siya
Tibibian rice daw.